Shout out nga pala sa star sender ko, Migë Morio mga idol, ang kapatid ko. Yan. Exercise muna tayo mga idol. Motivational star. Yan, kaya mag-send na rin kayo ng star mga idol. Yan, kita pa ang aking malaking tiyan. <laughs> Di bale mga idol, liliit din yan. Basta tuloy-tuloy lang na exercise. Yan, stretching muna tayo mga idol. Kahit stretching mga idol, mahirap mag-stretching. Kaya dapat i-maintain natin yung katawan natin na fit. Yan, ito nang simula mga idol. Jokes lang, nasimulan ko na nun kaso natigil lang. <laughs> Yan, jogging-jogging muna tayo mga idol. Yan, kahit yung boobs ko mga idol, umaalog na. Yan, warm up exercise muna tayo mga idol. one, two, three, four, five, six, seven, eight, eight, seven, six, five, four, three, two, one. one, two, yan, stretching mga idol. Wow. Ah, papakita na naman yung tiyan ko, yan. Uh, uh. <laughs> Uh, yan, mahirap mga idol. Hindi na makapa-bend pa atras. Nakaharang yung tiyan. <clears throat> Hindi may stretch. Yan. Oh, pasi-pasipa pa ako dyan mga idol. Okay, simulan na natin. one, two, three. Yan. twenty per sequence mga idol na five times para maabot ang ninety-nine. Pero gawin na lang natin one hundred mga idol. Okay, simulan na. Ito na mga idol. one. Matagal pa yung hinga ko dun ah, para lang magsimula. <laughs> two, three, four, five, six. <coughs> Excuse me. <laughs> Yan mga idol. twenty times na ganito mga idol. I mean, <laughs> twenty na ganyan, five times para maging one hundred. Yan. Sa umpisa pa lang, malaki na agad yung hinga ko. Tapos sa simula mga idol, mataas-taas pa. Abangan nyo lang sa uli kung gaano nakataas. <laughs> Jokes lang. Yan.
Curl ups muna yan. Then, ito naman yung pa-side. twenty times ulit mga idol. Oh. <laughs> Hanggang ganyan pa lang yung kaya mga idol. Medyo mabigat ang tiyan. And twenty times ulit mga idol. Oh, ramdam ko na yung sakit yan mga idol. Yan, twenty times din. Sa left side naman. one, two, four, five, six, seven, eight, nine, ten, twenty. <laughs> Yan mga idol, forty-two weeks pa mga idol. Matagal-tagal nang nagbigay ng star. Ngayon ko lang nasimulan mga idol. <laughs> Yan. Yan yung pang-rest ko mga idol para makabawi sa pinag-curl ups. Okay, nakaisa na tayo mga idol. Jogging muna para makapahinga. Ang rest ko dyan mga idol is jogging. Okay, round two na tayo mga idol. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. <laughs> Pagod na. Mahaba na yung pahinga. eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty. Whew! Yan mga idol, <laughs> pagod na agad ako. Round two pa lang. Meron pang thirty mamaya. <clears throat> Okay, dito na tayo sa pang right. Ano? four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty. Oh. Left side naman mga idol. Yan, malapad yung likod ko. Mataba na talaga. <laughs> Yan. twenty times ulit mga idol.
Sulit yung pawis ko dyan mga idol. Whew. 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 One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty. Jogging ulit mga idol. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty. Okay, round two na yun idol. Pang round three na natin. Tapos na ang round two. Round three. two, three, four, five, six, seven, eight, nine, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty. Yeah, kaya mo yan, idol. <laughs> Ramdam na yung sakit sa tiyan mga idol. Kaya dapat kung mag-exercise tayo mga idol, huwag nating bibiglain. two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, nineteen, twenty. Alright. Left side naman. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, nineteen, twenty. <coughs> Pagod na ako dyan mga idol. Ah, yan. Tapos na ang round three. Jogging rest ulit mga idol. Okay. one, two, three, four, five, six, seven, eight, eight, seven, six, five, four, three, two, one. one, two, three, four. Okay. Ah, round three. Done. Round four. One. <laughs> Hirap na mga idol. Hindi na kayang maitaas masyado.
Sobrang mabigat na yung pakiramdam ko dyan eh. Pagod na mga idol. Kaya mo yan, idol. Itaas mo pa. Lumaban ka. <laughs> Ah. Yan mga idol, pagod na pagod na ako dyan. Right side, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty. Whew. Whew. Yan, hawak-hawak ko pa yung mga tiyan ko, mga idol. Ay, mga tiyan. <laughs> Yung tiyan ko. Ang dami kong tiyan na. <clears throat> Left side mga idol. one, two, three, four. Bakit ganyan? Parang ulo at leg na lang ang tumataas. <laughs> Sige, kaya mo yan, idol. Laban lang. Para sa star motivation. Oh, pagod na pagod na dyan mga idol. Yeah. two, three, four, six, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, twenty. one, two, three, four, five, six. Kahit jogging mga idol, hirap na. Okay mga idol. Last round. Ito na yung hanggang one hundred. Kaya mo yan, idol. One. Wala na, hirap na mga idol. Ulo at leg na lang ang naitataas. At dalawang kamay. Sige, idol. Kaya mo yan. Yan, malapit na, idol. Hmm. <clears throat> Sobrang hirap ko na dyan mga idol. Sakit na ng tiyan ko. Yan na, napapasuka-suka pa ako mga idol. Kapag na-reach mo na yung limit mo. Sige idol, kaya mo yan. Sige, kaya mo yan idol.
Left side. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty. Whew. Whew. Yan mga idol. Oh. Sobrang pagod ko na dyan mga idol. At least kinaya. Rest muna tayo ng twenty jogging. Bangon na idol. Bangon ka na dyan. twenty na jogging pa. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen. Salamat sa Star Sender, Migë Morio, ang aking kapatid. Yan, shout out sa'yo. Tapos din mga idol. Next time ulit. Thank you.